Kalye rito?
M. Natividad po.
Ayun!
Ano M. Natividad?
Hinahanap ko yung I'm Natividad. Ito pala iyon.
Hanggang dulo yan, hanggang dulo.
May, may daan ba ito, boss?
Oo, daanan to eh.
Papuntang Oroquieta?
Oo, labas ka ng Oroquieta.
Oroquieta, no? Oroquieta. Ah, hinarangan na naman ito.
Labas ng Oroquieta, sir.
Ito, dadaanan daw to papuntang Oroquieta, mga kayon.
Si Bong Labaniego po, sir.
Bong Labaniego. Bong Labaniego. Chairman Bong Labaniego.
Bong Labaniego.
Bong Labaniego raw.
Structural mapping ito.
Oo.
Oo. Dati,
Sir, mga ilang pamilya kayo rito nandito?
Ay, hindi po kami.
To, to si Bong, oh.
Ay, hindi ka ba yan? Sorry.
Bong Labaniego.
Ayun.
Limuel, Chairman Limuel.
Chairman.
Limuel.
Barangay three one two, Zone thirty-one, District three.
pa structural mapping muna natin to.
Oo, sir. Ang labas niya sa Oroquieta.
Okay.
Oo, ginagawa na yung
Oroquieta na yung kalsada na yun.
mga ano to? Mga nasa benching kong pamilya to.
Hindi, twenty-six.
Oo, structure. Ang ingay lang to.
Hindi, nagdagdag yung isa rin.
Oo, nag nagtayo ka na.
<laughs> Kakalipat lang yun. <laughs>
Ano ba kayo mga puno?
Wala bang nakatira dito kagawad?
Ayun.
Parang totoo yung camera mo.
Totoo ba yan? Sumagot ka.
Nangungupahan ka ba dito? Tama.
Ito po.
Ano?
Sa amin po ito dati.
Botante ka dito?
Opo.
Saan barangay?
Dito po sa three one two. Kay Chairman Labaniego.
three one two. Saan Banigo?
Matagal na kayo rito, Nay?
Matagal na po.
Mga ilang taon na?
nineteen ninety-three pa po kami dito eh.
Wow.
Sa, dito po kami sa kabila eh.
Ah, sa kabila.
Nasa kabila kayo. Pero hindi, dito po kasi bukas to.
Kasi bukas to dati.
Tapos lumipat po kami rito kasi tinanggal yung
Mm. Ah, giniba ko yung ano, di ba? Mm.
Dito kayo lumipat eh.
tinanggal po yung
Kaso ngayon bubuksan na.
Tapos lumipat kayo dito. Alam nyo ba yung dating uh, station commander na sa sa Baseco?
Ay, hindi po kasi hindi naman hindi po, hindi naman po namin.
Hindi mo kilala yon? Matangkad. O, eh, di ibig sabihin eh, no? Mas, hindi ka talaga taga rito.
Doon kami sa kabila.
Doon kayo sa kabila, lumipat lang kayo rito.
Sa kabila kayo, lumipat kayo dito. Kasi ito, lilinisin na natin to, i-open namin tong kalye, ha?
I-open na to.
Ha?
Eh, wala naman po tayo magawa. Hindi naman po sa atin ito eh.
Ay, ay, ay. Oh, sabihin mo sa mga nakatira dito, na?
Hindi naman po sa atin.
Kukuhanin na to.
Okay. Ha? Ikaw, saan ka nakatira?
Kabila ko, sir.
Hmm.
Doon sa Oroquieta.
Tambay lang, tambay lang.
Tambay. Ayos ah, mayroon pang ganito ah.
Itong kalye na to, uh, dating bukas pero ngayon uh, nakasarado na at marami na nakatira.
Diyos ko.
Karamihan pala mga nangungupahan.
Oo. Magkano upa mo dyan?
Boss, karamihan pala mga nangungupahan.
One five po.
Para man dito mga nangungupahan kasi.
Hindi pala sila talaga nakaano rito, nangungupahan sila.
Oo. Ayan ha, naka-vlog kayo ha.
Hmm.
Sino papaupa, boss? Sino papaupa?
Mga kagawad, mga ano siguro, ganun.
Yung doon po, yung sa looban.
Kalooban.
Uh, oh.
Kasi basta mag-ready kayo ha.
Okay, kasi ano na ito.
Kasi open to, i-open to eh.
Ready na kayo. Kasi kalye to. Bubuksan namin ito, ha. Hmm, sabihin mo doon sa nang nanguupa, oh, kukunin na po ng gobyerno itong ano, ayusin yung kalye.
Kayo na magkano upa nyo?
Ha?
One five po.
Kailan ka pa rito?
Mga, ah, mga tatlong taon na po.
Ah, mga tatlong taon pa lang.
Itong nakausap natin.
Nay, ano pangalan niya, Nay?
Pangalan daw.
Ocho! Ocho!
Pancho!
Ano pangalan niya, Nay?
Edit po.
Kunin mo daw yung mga pangalan!
Edit.
Eddie.
Ito, ito, ito yung nakausap natin. Ito si Missus ano, sa Keto. Kunin mo na yung pangalan.
Nino, boss?
To, to, to.
Ah.
Ayan, yung na, na-interview natin.
one five ang upa ni nanay. three years na daw sila rito.
Eh, ball, eh, parang ballpen.
Eh, kanino kayo umupa, Nay?
Ballpen.
Kanino kayo umupa?
Sila Santa po, yung nakatira sa looban.
Hmm.
Sandali ah, meron tayong ballpen. Eh, ballpen.
Itong kasi kalye na to, uh, bubuksan na. No? Chinecheck lang uh, ni Engineer Bulanon kung uh, kailan at kung hanggang saan. Pero karamihan pala rito is umuupa.
Five. Ikaw. Asan nanay? Ikaw. Ikaw.
Eh, parang ballpen.
Ikaw!
Sumagot ka na, te.
Sumagot ka.
Natanong lang naman eh.
two five?
two five.
Bakit naman two five?
Kadalasan may mas karamihan maraming nag ano nangungupahan.
Ang mahal naman ng two five. Hindi ba pwedeng one five? Di ba?
Ang
two five ang upa ni nanay.
Ikaw, ano, magkano upa mo dito?
Sarili.
Sarili mo?
Nako.
Sigurado ka? Ano pangalan mo?
Ano po? Dito po kami kasi pinanganak.
Hindi, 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 hindi. Dati, saan kayo? Hindi ba nag-clearing kami dyan? Naalala mo yan dyan?
Roqueta.
Roqueta.
Hindi kami dyan, sir.
Oh.
Hindi po kami dyan.
Sa loob.
Dito po kami, opo.
Tapos lumipat kayo dito. May kilala ba kayong dating uh, pulis na taga Baseco? Doon naka-assign.
Sino po? Si Murillo?
Murillo.
Opo.
Nasaan na?
Dito rin po sila.
Oh.
Kaso po, nagkasakit, umuwi ng Marilao.
Umuwi na. So ganito ha. Ito, kalye ito. Okay? Kalye. Oh. So pag kalye, ibig sabihin, para sa daanan ng, ng mga sasakyan.
Daanan.
Hindi ito pwede tirahan natin. No? Karamihan dito, mga na-interview namin, mga nangungupahan. Okay? Swerte naman ng mga nagpapaupa.
Ay, hindi po. <laughs> Kami na Hindi po, ito lang po ang akin.
Ikaw baka nagpapaupa ka dito. Ano nga ang pangalan mo?
Po, Mila po.
Pangalan? Mila Apelyido.
Ra- Ramirez.
Para ka naman ano eh, parang uh, ano ka man oh.
Ito po sarili na amin to.
Ah, ah, sa'yo iyan.
Ikaw ang owner.
Mm.
Opo, ako po ang owner.
Hindi ka renter.
May mga ano ka ba dito?
Hindi po ako renter.
May, may mga iba ka dito ng mga bahay na pinapaupahan mo?
Ay, wala po.
Mm.
Ito lang po ang amin.
Pero alam mo ba na may mga nangungupahan dito?
Eh, sila po yun.
Ayun na nga. Pero alam mo.
Oo po.
Okay. Maraming salamat, Ra Missus Ramirez.
Sino nagpapaupa?
Ma'am, sir, tanong ko lang po, ano rin po pangalan niyo?
Ako po si...
Para po, alam namin.
Ako po, taga City Hall.
Opo.
Kami po ay naggiba diyan sa Oroquieta.
Opo.
Kilala mo?
Pwede po rin malaman po.
Si Engineer Bulanon.
Wala nun po. Sige po.
Opo.
Sa third district din po kayo?
Uh, hindi. Sa ano kami, sa buong uh, distrito kami ang nag-clearing ng ano.
Opo.
Sa demolition kami.
Sa demolition po kayo?
Oo.
Kasi po sir, naalala niyo rin po.
Ayun, naalala niya.
O, tingnan.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Sir, ito po ah, magtatanong din ako.
Okay, go.
Mother ko po yung dating dito.
Saan?
Yung dalawa po silang nag-ano.
Nag-avail?
Opo, naalala niyo rin po yun, yung dalawang matanda.
Hmm. Oo. O, ano na nangyari?
Eh, sumalangit nawa na po, wala na rin.
I'm so sorry.
Sa inyo rin po sila nag-ano, pinayagan niyo po sila.
Kasi naman, ako naman ay maano naman eh, di ba? Pero sa ngayon, eh, kailangan na ng gobyerno.
Ito yung labas. Tatagos ka rito sa Oroquieta, yung sa may gilid ng uh, ah, ginagawa, yung sa may gilid ng L R T. So dito pala. So kalye pala ito. Alright, so
Marisa Magdayin po.
Marisa.
chinecheck lang ni engineer sa kinukuha yung mga pangalan.
Kukunin na ng gobyerno ito.
Ano kayo, owner?
Opo. May aso kasi dito, sir. Kaya
Ah, wala kang upa? Ang swerte mo naman.
Owner. Sige po.
Ikaw? Ha?
Ate, may, may particular ba na street to?
Nakatira rito.
Wala.
ano?
Pangalan?
Anong dumating kami dito, ano lang, yung nakalagay dito sa ano, ano, interior.
Interior street?
Oo, kasi putol siya, ito lang nakabinida.
Oo. Ah, okay. Parang interior ang tawag kasi looban.
Opo. Yun lang po yung naabutan namin.
Wala naman siyang particular na street na wala. Okay. So interior to sa may Avenida saka Doroteo Jose.
Ah, Oroquieta, ito.
Ah, Oroquieta ang kabila saka yung Rizal Avenue.
Kami po ang nag-clearing diyan. Opo, dito po sa... Ah, alam mo? Ito na po isusunod natin, ha?
Owner.
So, maghanap-hanap na kayo ng
Ano, sino may-ari dito? Tao po.
Uh, malilipatan dahil alam niyo na, ang kalye ay para sa
Tao po. Nay, sino?
ano, mga sasakyan.
Kilala nyo kung ano pangalan?
Hindi pwedeng tirhan, no? Kung kayo naman ay nakinabang na dyan siguro sa inyong pag-ano, eh, ito na yung panahon.
Dali ate. Aling Rosel, ano pangalan ng may-ari dito?
Christian po. Ay, Evangeline po.
Ha? Evangeline.
Pascual?
Ah, ano apelyido?
Evangeline, ano?
Agbayani po.
Ah, Bayani. Tatlo kayo.
Kapatid mo?
Nanay ko po, sir.
Ah, nanay mo. Okay. Lagay mo kung renter o carer o owner, ha?
May-ari din to, no?
Opo.
Ito.
Ito na, ano pangalan na nakatira rito?
Lucia po.
Lucia.
Nangungupahan. Magkano ang upa mo dito? one five, two five.
Lucia Daklis.
Daklis po.
two five. Ano? Ano pangalan niyo, Mister?
Danny po.
Danny, ano?
Escanilla po, Escanilla.
Ayan na. Kunin mo ang pangalan nito.
Kayo yung may-ari?
Danilo.
Mm.
Kayo may-ari. Nakatira ka lang dito. Ayun.
Ah, ikaw ang may-ari, tay.
Hmm, pero siya nakatira.
Danilo. Kasi?
Nakikitira ka lang.
Ano po?
Ah.
Escanilla, Danilo.
Ba't ka nakikitira sa kanya?
Eh.
Alam mo na. Mm.
<laughs>
Okay, Diyos ko.
Escanilla po.
Okay.
Owner, ah. Mag-asawa kayo?
Owner. Mm.
Opo.
Mm.
Okay.
Hindi kasali eh.
Ito, kanino ito? Bato na.
Ito, bato na.
Boss, sino? Kayo may-ari, boss?
Asan?
Walang ari. Boss, ano pangalan ng may-ari?
Ah, ako po, Joseph din.
Nangungupahan?
I D po.
Owner?
Owner.
Dati saan ka galing?
Dito po kami sa may...
Sa loob. Kaya nung pinaano na, dito kayo pumunta.
Dito, kuya.
Ito sa akin, sir.
Ano pangalan?
Willie po.
Wala ho, ikaw ditong paupahan.
Willie Willie Alab.
Sige.
Owner?
Ito, sino umuupa dito? Naka-aircon ah.
Ito yan, oh. Oh.
Kanino itong ano? Sa'yo rin to?
Kami? Hindi po.
Ba, naka-aircon, naka-aircon din pala yan, ano?
Ay, iba. Eh, may...
Ano pangalan dito? Kilala mo?
Ano ba yung, ano ba yung apelyido ni Juan Mare? Ano pa apelyido ni Elma? Ano apelyido ni Elma?
Rosario.
Elma.
Nangungupahan.
Rosario.
Ha?
Hindi po. Sarili niyo po lang yan.
Owner din.
Oo.
Owner.
Mga dito kami dati, sir.
Oo.
Ako po.
Na uh, nagiba.
Hindi kaya pala, ano?
Ate! Ay, nakatira dito.
Eh,
Naka-aircon, ang galing ah. Oh, very good.
mainit sir eh. <laughs>
Saan kayo nakatira?
Eh, hindi naman bawal masenso, di ba?
Hindi, oo. Oh, hindi naman kasi, hindi naman legal yung mga kuryente namin tsaka tubig.
Saan kayo, saan kayo nakatira dati? Dito?
Magkano upa?
Ah, ito.
Hindi din monitor.
Ano ba to?
Ano na ngayon?
Nawasa na ngayon yan.
Ah, nawasa na.
Sir, akin yan.
Dito pala sila nakatira dati, lumipat lang dito. Ito, naging nawasa na.
Oo.
Ah, kaya pala may harang, no? Ginagawa.
Eh, lupa ni Kwan yan, Madrigal.
Ah, Madrigal na may-ari. Ah, okay.
Oo. Ito.
Ah, ang kuryente nyo rito, tanong ko lang.
Dito, ano pangalan ng may-ari?
Illegal. Ah, illegal.
Ay, legal.
May-ari, owner.
Pati tubig.
Magkano ba yung upa mo rito?
May kontador.
Dito?
May sarili kami kontador.
Ah, okay. Sige, sige.
two five ang
Oh, may mga tubo naman eh, no? Ah, dito sila dati mga kayon. Ah, naging nawasa na. Madrigal na, nakabili.
Walang nakatira.
Nono?
Isa lang yan, sir.
N O N O.
Ah, sige. Dito.
Rizal.
Dito. May tao?
Rizal. Renter kayo.
Marisa!
Marisa?
Rizal.
Magandang tanghali sa iyo, Marisa.
Yung kausap niyo po.
At magkano pa mo rito?
Saan?
Di ba buksan-buksan? <laughs>
Nasaan si Marisa? Tulog? Ah, sige. Ikaw, ito to. Anong pangalan?
Sige, thank you, Nay.
Betty
Te, dito.
Betty Lim?
Inventado.
Isa lang daw yun.
Imbitado?
Isa lang yan.
Inventado niyo.
Ito.
Nanay ko po si Leia.
Magkano upa mo?
Marisa.
Wala po amin.
Uwe!
Ay, hindi po. Bali ito yung pwesto nila nanay dati.
Te. Eleven.
Dati kayo sa loob.
Diyan sa kami sa
Di ba?
Marisa, ano?
Ligaya.
Ligaya.
Re.
Regaya. Marisa Regaya.
Nangungupahan?
Yan lang po ang paupahan dito sa kaibigan.
Ito to, nangungupahan din. Doon, may nang marami rin nangungupahan dyan eh.
Hindi po.
Sa'yo ba yan? Nangungupahan sa'yo?
Ikaw, sa ito. Pangalan.
Hmm.
Betty
Tapo!
Wala pong tao dyan. Nasa trabaho.
Eh, Impat.
Invent.
Kita mo yung iba, may mga aircon, no? Ang ganda. Uh, hindi naman bawal umasenso ang buhay ng tao.
Naman po.
Pero, alam niyo naman siguro na itong lugar na ito ay kalye, no?
Betty Lim.
Baka mamaya maghanap pa kayo ng relokasyon.
Kasi naman po, ano, ah,
Ayan na tayo, ayan na
Tao po, sino may-ari dito?
naanohan na rin po kami ng legal dito.
tayo, ayan na tayo. Kung nakinabang katulad niyan, no? May permit ba yan?
Tao po.
Nangungupahan?
Hmm. Wala. Ba?
Wala po, may trabaho po yung mga tao dyan.
Ano pangalan?
Saan po? Dito po.
Dito.
Kanino iyan ginagawa?
Ito po.
Oo.
Ha?
Romy Drilon.
May permit ka ba dyan?
May-ari, owner.
Opo.
Yung isa.
Edlin.
Kailangan bago ka magpagawa ng bahay, may permit ka sa City Hall, sa munisipyo.
Edwin, ano?
Inventado.
Oh. Ano ba itong lugar niyo?
May-ari din. Owner din
Opo.
Private property ba ito?
siya, owner. Hindi renter, ah.
Ano ba? Ano ba ito? Ano ba ito? Kalye rito?
M.
Ay, dito, ano pangalan?
Natividad po.
Ayun!
Ay, ano yung natibida?
Hinahanap ko yung ayong natividad. Ito pala iyon.
Ito yan.
Extension.
Nako.
Kasi po, ito po yung ano eh, simbahan.
Extension.
Mm.
Yung pinag-anuhan.
Mm-hmm.
Ang nawawalang M Natividad.
Ito yung nawawalang M Natividad.
Ito po yung iskinitang walang pangalan. Oh, di ba?
<laughs> Ito, ito.
Ito po.
Ah, ito, ito.
Opo. Kasi, sir, naalala nyo, tiningnan natin sa mapa ng mapping to. Halos pinag-anuhan to ng right of way ng Madrigal at Laperal property. Ayan, sir, ah, sinasabi ko na yung totoo.
This is this is government property.
O, di ba?
This is M. Natividad. Tagos na Doroteo Jose.
Doroteo, sir.
Ito muna ang, ang problemahin ko. Diyos ko, puputi ng buhok ko sa inyo. Itigil mo na iyan. Darating ang panahon, bubuksan ko na ito. O, ito na uunahin ko. Susunod na ito. Diyos ko po, ano ba yan? Sabi mo sa ate mo, nasilip ka mo ng siyudad ng Maynila, L G.
Sayang pera.
May mga pera naman kayo. Dito pa kayo nagtatayo.
Sir, wala nga po eh.
Ayan o.
Sir, wala nga po.
Paano ka nagpagawa ng ganyan kung wala kang pera?
Hindi amin yan, sir. Sir, magkano lang ang sinasahod ng asawa ko, sir?
Kaya sabi, malay ko.
J O lang din siya.
Oh, City Hall din? Mm-mm, Diyos ko, iha.
Magkano lang ang sahod ng J O, sir?
Mm. So, itong gagawin namin ha. Itong mga taga rito, ay nako, huwag kayo magpagawa na magpagawa ng bahay. Ah, nasisilip ko, may mga aircon pa kayo ah. Hmm?
Pumuputi, pumuputi na boss eh.
Dito, ilan, ilan dito yung may aircon, Diyos ko.
<laughs>
Pumuputi na boss eh.
Eh, huwag kayo mag, huwag kayo mag, ano, magpundar para dito sa hindi nyo pag-aari, ha? Sayang ng pera ninyo.
Yun. Galing.
Tama? Hmm.
Kaya nga ako, sir, walang pundar, di ba?
Yun ang maganda sinabi ni engineer.
Diba? Kumbaga sa ano, para kayong sumusugal sa ano eh. Talo. Oh, okay na?
Kita sila sa
Mm-hmm. Ito na yung panahon ni si uh, mama. Kumbaga sa ano, nakinabang na tayo na nang nakinabang dito. Pero naman, eto na. Ha? Baka mamaya humingi na naman kayo ng relokasyon. <laughs> Ha?
Ito palang iskinita na ito mga kayo, walang pangalan. Tapos yung uh, extension ng M Natividad, nahanap din.
Anong ginagawa mo dito?
Yung biyanan ko po.
Taga rito ka? Asan ang mister mo?
Nagtatrabaho po.
Ah, ibig sabihin, nangungupahan ka dyan?
Hindi po.
Sa'yo ito?
Sa biyanan ko po.
Ah, sa biyanan mo.
Sa amin po, sir, to. Natatanda niyo po si Aling Maming, yung matanda dito.
Okay. Oh, aling mami. Mm.
Yung, ako po yung hipag niya. Tapos ito po, yung mga anak ko na po lahat ito.
Eh.
Tatlo po sila dito.
Mm-mm.
Pangapat kami dyan, ni Mister, hinati-hati na po namin.
Okay. So, alam niyo na.
Oo.
Huwag kayo masyadong mag-ano dito. Da baka mamaya eh. Ah, ayan.
Oo nga po, sir.
Nakita na naman ng boss namin. So, ibig sabihin, alam niyo ito, kalye ito ha. Saka iyan, M. Natividad. Na nakita ko dito, may mga aircon na yung mga iba. Eh, maganda naman.
Ay,
Salamat naman umaasenso ang buhay ng tao.
oo nga.
Pero, magkano yung ganito, misis?
Ay, wala.
<laughs>
Uy, Diyos ko.
Sa inyo na.
Todo ala si nanay eh.
Ah, uh, sarap.
Ah,
Sa inyo na.
Mm-mm. Anyway,
Wala, wala namang ano
Cart
ganito, ganito gusto.
to eh. Wala namang,
Wala naman.
Cartier boss eh.
wala namang
Cartier yan eh.
<laughs>
Ang gusto ko sabihin, ah, uh, nandito na ang panahon.
ano eh. Halaga to eh. Opo, opo.
Ah, yung Oroquieta, naalala mo, di ba? Mm.
Opo, opo.
So, nandito na po uli kami.
Mm.
Bubuksan namin tong kalye.
Mm.
Baka mamaya na naman, humingi na naman kayo ng relokasyon. Napakinabangan nyo na ng husto ito, Diyos ko. Aling mami, ha?
Anong gagawin namin?
Eh, di humingi kayo ng ano kay ano, Chairman Yaban, Yam, Yabaniego.
Yan Banyego.
Labaniego.
Labaniego.
Ah, ah, nandito na po ang uh, siyudad ng Maynila, kumakatok na po dito sa lugar namin.
Oh. Opo.
At kung ano ang ginawa doon sa Oroquieta, ganun din po ang mangyayari dito. Okay? Napag-utusan kami habang nag-clearing kami dito na ano ni City Engineer. Oh. Ah, walang personalan ito ha.
Eh, chair, chairman namin, di naman kami na ano.
Kaya nga, pero talagang bawal eh. Ha? Bubuksan kasi itong kalye. Okay?
Sige po.
Oh, mabuti naman. Yung iba kasi, katulad dito, nagpapagawa pa dyan, no?
Hindi na po namin ano yun. Basta meron na po kami tutulugan ng mga anak ko.
Oo, oh, eh, pinagbawalan ko na nga.
Okay na po sa amin yun eh.
Sabi, stop na yan.
Huwag na pong mag-ano.
Okay?
Opo.
Ah, sige, maraming salamat, ha?
Salamat po. Opo.